Bonnie and um, Kamusta? Di ba, yeah. di ka ba, ba nag-break time? Nasa <laughs> si, you know? no, Ano? Gulo, lok Lock na ito kasi, you know? Ito, update tayo kala Boss Khalid. Saka kay Dos. Ano to? Parakit? Parakit, Baji. Parakit, Baji. ano to? Hindi ba pares? Hindi ba pares? Eto, ano to? Parakit. Yes, ah, crested. ano to? 100 pare. Ay, hundred, pare. 100. Ah, 600. hundred, pare. 600 pare. Ito ano to? 100. 500, 500 din. Marakit. Sa kakatail mo. Yan. Panit uh, na lang dyan pare. Panit pare. Ito ano to? Ibon. Far blue. Far blue, blue pain. O. Oh. Saka opa. Sa pare. Sa pare. Dito sa sibra mo. 800 na 800 na lang. 800 na lang. Yeah. Dito, dito sa mga paresan mo dito, magano? Sige, okay, 800 dyan, pare. 800 ang pares. Yeah. Ayan. Ah, opa. Eto ano mo itong fisher mo na to. Ito libre, pare. Matipo. Ito, etong lupino pa mo, magano? 5K, pares 5K. Ito, par blow pa, pale? Hmm. Magano sa to? Salibo. Salibo. Ito, ano to? Ano yan? Misty. Misty ba to? ano ito ay basta ano Lady Lady magkano to? 1 to pares white bulls etong far opa mo tsaka green opa 1 to pares eto o krimino ang magkano to? 2 5 pares 2 5 eto ano to yellow bulls tsaka white bulls 1,000 na lang kayo pares 1,000 na lang yan sa mga opa mo magkano? ano opa? yan yung mga paresan dyan ito mga, may mga wampay. to ano, dito pa. 1,000. Yeah. Ito. Ito. Sa libo. Five. Five. Dito sa kakatel mo na to, sa palo. Two five. Ito, may palo rito, nag-iisa. Ano to? Wala babae. Kung palo na to, ano sa baba yung lalaki? Ang lalaki. Okay. Kung ano yan? One to isa. One to isa. Yun. So, lahat ang mga gusto mag-avail kaila dos. Contact lang kayo sa number ni Boss Kali. Sige dos morning. ha. Sige Morning Boss PJ. Good morning. Eto update tayo kay Boss PJ dito sa Bukawi Pet Market. Ito. tira siyang kakatail dito na hanpit oh. Ang gano'n ito, boss? 700. 700. Hand o oh. Kakatail. Yan. Dalawa na lang naiwan. Yan. 700. Yan. Ito, boss. Ano ito? Yan. Lutino Ruben. Lutino at Ruben. Ba, solid, ah. Sable, ah. Magkano gano'n ito? Yan. 12 pares. 12 pares. Itong ano mabas? Yan, Graywing Opaline Graywing Opaline Magkano rito? 2,000 pares 2,000 ang pares Graywing Opaline Ito, boss, ano ito? Aqua? Aqua B2 Opaline Yun Ano out natin? 5,000 5,000 na lang Ano gender na ito, boss? Possible Hen Possible Hen Ito, oh yan, AQUA SPRITILO SPITOPHA. May oh. DNA. May DNA? May DNA. Ano DNA? Ano? Magkano? Ito, 5K. Eh, magkano pa san? Yan, ah, uh, 3,000. 3,000. Itong AQUA na to? Yan, AQUA dito. 2 possible din. Hmm. Yan, 5K din. 5K. Possible din. Yung isa din. Possible. Ano gender nito, boss? Yan possible ka. Possible ka. Ito. Ito naman possible hen. Uh, aqua B 1 o palay. Possible uh, din. Yun. Oh, no. 5K din. 12K? 5. Ah, 5K. Ito yeah. so, boss, aqua din? Uh, aqua B2, opaline, possible, split tail faded, ipka. Tapos ito naman, Fire Blue Opaline Pink Faded. Ang kano rito? Yan, bigay ko na lang ng 7K yan, dalawang Ay, pare sa to, 7K na lang. Pink, pink Faded Project na Aqua. Yun. Itong Lutino Opa na solid na to, boss? Yan, out natin, 2,000. 2,000. Lutino Opa, solid. Lutino Opa. Yan, ganda. Ano na gender nito, boss? Uh, possible na ka. Possible ka Ito naman. Butino o pala hindi na Yan naman possible hen naman. O. Possible hen. Ayan 2000 din tapos. Uh, 2000 uh, din. Solid din, no. Solid uh, din. 2, possible hen. Ito lutuin na normal. Magkano rito, boss? Yan 600 600 isa. Ay, yeah. mamaya. Ito. Bas Deliot. Ah. Yan bali 1,000 ang isa. 1,000 ang pares. 2,000 pares. 1,000. Ah, 1,000 pares. O pa Deliot. Yon, sa lahat ng mga gusto magamit kay eh, Bas BJ, PM lang kayo sa FB niya. Hindi na Bas ah. meron din tayo pa lang mga Opaline YF na DNA Gak tatlo. Ayun, mga Opaline na Yellow Face, meron din si Boss, Boss PJ. Oh. DNA Kak. Yan, PM lang kayo sa FB ni Boss PJ. Okay, okay. So guys, dito ko na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Adjusy. Babush!